Naaresto ng P D E A ang twenty-three years old na empleyado ng L G U dito sa Kalibo, Aklan matapos na magbenta ng iligal na marijuana.
Barangay. Ano trabaho sir kara sir? Ano trabaho na nagara?
Basi makuan ako di At least na-confirm
Ah, sige lang, okay lang, very good. Mm.
Ato, sino to?
Payakapin niyo muna ako sa anak ko, please. Payakapin niyo muna ako sa anak ko.
Relax na po, relax.
Payakapin niyo muna ako sa anak ko, please lang.
Relax po, relax, relax, relax.
Ah, ah, payakapin niyo muna ako sa anak ko, please.
Kalma lang po, kalma, kalma.
Please lang.
O, kalma lang, kalma, kalma.
Ah, please lang. Paakapin niyo muna ako sa anak ko. Ah, please lang, paakapin niyo muna ako sa anak ko. Please lang po.
Opo, opo, kalma lang, kalma lang, kalma.
Ah, please lang po.
O, kalma lang, kalma, kalma.
Ah, ah, paakapin niyo lang muna ako sa anak ko, please.
Opo, opo.
Please lang, parang awa niyo na, please lang po.
Opo, opo.
God is gonna great. Papa!
Relax lang po, relax, relax. Baka atakihin ka pa niyan.
Anak ko, bakit? Bakit anak ko? Hindi naman ako nagkukulang, Diyos ko, Lord!
Relax po, relax.
Nagsiservisyo ako sa'yo, bakit ganyan, Lord? Binuhos ko lahat sa'yo ang oras ko, Lord! Lord, please lang! Inakap kita, Lord! Bakit ganyan, Lord? Hindi ako nagkukulang sa'yo sa pagsiservisyo sa kapwa ko, Lord! Please! Bakit ganyan ginanti niyo sa akin? Lord!
May tubig tayo?
Hindi ako nagkukulang sa'yo.
May tubig tayo? May tubig?
Hindi ako nagkukulang sa'yo, Lord! Bakit ganyan, Lord, ang ginanti mo sa akin? Lord, bakit ganyan? Hindi ako nagkukulang sa'yo! Nagsiservisyo ako sa kapwa ko, Lord! Bakit ganyan, Lord? Please! Lord! Lord, bakit ganyan, Lord?
May boss, tubig.
Ah! Inay!
Sumuod ko mo sa police line baga.
Ah, Lord ko naman!
Ako sa mga pagpapalito, kilid ko.
Hindi ako nagkukulang sa'yo! Nagsiservisyo ako sa'yo buong puso at kaluluwa ko, Lord! Bakit ito ginanti mo sa akin?
Sige, sige.
Relax muna, relax, relax, nay, nay, nay. Inom mo ng tubig.
Ay, tobi na yun, tobi na na, relax na, relax.
Tubig, nay, tubig, nay, tubig.
Tobi, tobi, mabukan mo tobi ron.
Relax. Inom na tubig.
Relax lang ah. Wa man ginalina imo nga nga to.
Inom na tubig, inom na tubig.
Ito na pulis ka. Sige. Ingat tobi, ingat tobi, tobi, tobi.
Inom na tubig, relax, relax, relax. Lord naman, bakit ganyan, Lord?
Mama manino. Ano nino?
Hindi ako nagkukulang sa'yo. Ginagawa ko ang lahat para sa'yo.
Pero pila na nga rin ko.
Ano ron, ano, ano rin eh, ano, ano nga, magulang, anong ka, ano, guman, ay, um, ano,
Mark dyan.
Inom na tubig, bisan sa kire.
bagi, anong panganay, oo, panganay, tanan na rin na,
Nanay na raya? Doyon. Si Mark, si ko nga ra.
si, ano, Manong Ivan.
Iban si Iban, mo tawag na no?
Oo, si Ivan Charles.
Hmm. Saan ka mo magaling ray?
So, linabuan pa kasi nakakibot man lang kami ay kasi ano, ano nga pag nakita naman sa mong mangod nga ano o nga na, ano ano galing mo na ba basta, basta pinatawag na may kasi gajuta bi imaw sa ano ano nga security guard imaw sa ano
So sino magaduty ron? Barang eskwela niya ron, no? Tagi mo pero mag-traffic ron, no?
Opo.
Sa may, ano ang eskwela niya ni ron?
Ano ano nga ano Taginaldo.
Aguinaldo di karon sa may Linawan, no?
Opo.
Kita ko mo permira.
Lord naman, bakit ganyan ginanti mo sa akin,
Ay.
Kay bana na ang papa.
Lord? Nagsiservisyo ako sa'yo, lahat ginawa ko sa'yo. Bakit ganyan? Bakit ganyan? Ano ba ito?
Anang no papa nimo, manghod na na.
Pagsubok pa ba ito? Hindi naman ako nagkukulang, Lord.
Relax na.
Ah!
Sugot ko kasi mo at mo sa anak ginadyotihan ka. Gumuwagan niya. Diba mo kamo sa bata?
Lord, bakit ganyan?
Amat, anong anong reliyon si auntie mo?
Bakit ganyan, Lord? Ano ba ba ang kulang ko?
Katoliko ma.
Nag-serve sa serve ano serve
Sige. Mama.
Una may salina pa mas
Uwi sa akin, bangko, kahit pamatay, mapagasolina, humingi ka sa akin. Bakit ganyan?
Ma, ma medyo malapit lang no yung uh, distansya nitong kanyang anak uh, dito sa patrol uh, car, no, kung saan uh, gustong uh, gustong uh, mayakap ng kanyang ina yung kanyang anak, pero hindi niya ito magawa sa ngayon dahil nga ongoing pa ang uh, ginagawang inventory dito sa mga nakuha sa sa suspect, no, mga kapobre. So yun ang uh, pinakang uh, nais kanina ng uh, nanay na mayakap yung anak niya.
At uh, sa ngayon nga eh, nandito sa patrol patrol uh, car ng uh, Kalibo M P S itong uh, nanay na ito at uh, tinitingnan ang kanyang uh, uh, anak mula dito sa sa area. Uh, mula dito sa kanyang kinaupuan ay matatanaw niya yung mismong anak niya.
Picture dito muna sa'yo. Picture pa muna para kompleto gid do uh, information may kagtanan ka na. So, ara no, ara gina picture nanay para makita no. Uh, daton karon nga P D E A. Magaton na statement si Agent uh, Gomez itaton karon nga P D E A Aklan. Sir, una-una gid siguro sir. Uh, congratulations gid sa aton nga P D E A Aklan sa joint operation ita Maritime Police, sir.
Yes, sir. Joint operation naton sa Maritime, sa Kalibo M P S.
Kalibo P N P.
Yes, sir. Kami ara man kita sa interdiction naton.
Sir, big time nga tao itong nahuli natin ngayon, sir? Or ano ang kategorya nito, sir?
Gina-consider naton siya, sir, na it's high value target considering na kilo ang iya transaction sa actually uh, medyo buhay na naton yung transaction, kaya lang ginahulat naton na magabot ang iya ang iya package.
Package.
Oh, kaya gina-order niya eh.
Ah,
Sir, sa
So
okay.
pag-monitor, saan galing po yung package?
tay sa Luzon ini siya.
Luzon.
Luzon. Oh.
Through courier na yan, sir, na may nakatatak dyan.
Pro courier. Yes, sir, pro courier.
So dito ang transaction kanina, sir. Paano yung na-materialize, sir?
Actually, sir, magani sir no kay medyo problematic na aton sa marijuana.
Oo.
Okay gani naka actually na anak naton siya, sir, na na nahanap naton siya, naka-transact na, kaya lang medyo delayed kaya mo gani ginahulat naton ang iya maabot.
Ang maabot ang iyang courier na yan.
Yes, sir. The timing subong nga naabot kaya.
So pag-abot, amo pa nang nagaling pagbawas niya, sir? Amo pa nang nagadako pa lang?
Yes, sir, amo na, sir.
Way pa sir na-dispose?
Way pa, sir, amo pa na. Amo pagkuha ni sir.
Uy, pa na.
Kaya man ginahulat naton nga ma makuha niya ang kwan.
Okay. Makuha niya. So pagdawatan, transaction, ang twenty thousand, amo tong mark money, sir.
Oh, kaya man tas Yes, sir, twenty thousand man iya isa ka brick.
Ang balyos ang isa na.
So, isang ano lang yun, sir?
Bricks.
Isang parokyano lang yun.
Isang panang.
Actually, di, di ka dispose siya eh. Taga-Banga siya, grabe ang maski diin siya nakalabot.
Luzon na.
In fact, this di na first time nga naka-order siya.
Ah, so
Okay.
Order siya. Oh, medyo may ano na siya.
matagal-tagal na rin to, sir.
Oh.
Sir, based on monitoring, mat gano'n na siya katagal na nagbibenta?
Ang sa aton sir, kay ginamonitor to sa online, kay mga online transactions oh. Ah, ah, in fact, kami gani mismo, nabiktima kami minsan eh, kay nag-order mi tapos babayaran na, magdadula na.
Bayaran.
Oh, pero subong niya, nag-ano siya nga hulat to
Ano ba?
Sir, kung ginasiling natin niya online, so bulgaran online ang pagbaligyaan ay isang uh, illegal.
naton. May ara, may ara, actually may ara ta.
Nag-try na gali ka mo, sir?
Ano na, sir? App? App?
Nag-try na ka mo gali, ha?
May ara ta. Nakatry na kami.
Sir, ano na application?
Padalhan man.
Na-scam gani kami sir eh.
Oh.
O kaya gani, ang kanaton kay nakatry kami online, kaya lang GCash na naman ang bayad. Wala na siya ma oh.
So, hindi, sir, mo, sir, hindi matrace ini sang, sang uh, aeroplano or barko kung ano man ang hinagagyan.
Actually gani sir no, although ginagihimo man naton kung paano siya matrace, pero nagahimo man sila paagi kung paano makuan siya, oh, kung paano siya.
Dugay gid, dugay gid.
Dito sir, sa Aklan sir, ito ba ulit yung uh, may pinakamalaki na ano na, na nahuli natin sir, yung ito sa drug sir?
So far sa amon sir no, sa sa P D E A, pero although join naton ang P N P, pero sa amon first time namon siya kilo siya nga nakuha naton.
Ng uh, marijuana.
Oh, marijuana, yes sir.
More or less magkano ito lahat sir? Yung uh, more or less isang kilo sir, value niya?
Balyo.
twenty thousand.
twenty thousand.
Yung ano, sir, yung twenty thousand na lahat yun.
Itong, yeah, itong isang kilo, more or less, isang kilo yan.
Oo.
twenty thousand.
Walang kasabay, sir, na like, abo?
Wala, sir, marijuana, sir.
Marijuana lang talaga.
Marijuana.
Sir, uh, sa ganitong transaction, sir, so ma maituturing natin na challenge talaga to sa kapulisan kasi online eh, ang hirap po matrace.
Classification nga ulit nito, sir.
Correct. Uh, that is, no? Ano gid siya, inang kinanglan gid na ma-monitor gid siya kung paano. So siya dugay na mo na ginasige monitor kung paano, tapos amon to may maabot gani sa iya. Kaya ang alarming pa, may ara siya vape.
Mm-mm.
May vape siya na disposable, may may sulod na siya na
Okay.
Ah, sir,
marijuana oil.
Nakagamit na.
posible, sir, pwe- sir, ah, ah,
Hindi, wala pa, hindi pa, may bago pa, bago nga oh.
Anong iya sinasya gagamit ang nasir sa?
sir, posible yun, sir, na yung, yung ay yung vape may laman ng uh, marijuana benta.
Yeah.
Pwede yun.
Disposable siya, yes. Oh. May ara siya eh.
Pwede, pwede.
May ara siya.
Sir, but based on monitoring, meron na meron na ngayon ngayon yan sa Banwa ng Kalibo Municipality.
Nakapak pa. Meron, may delivery.
Ito na lang, meron na sa kaliyo.
Oo, tapos hindi lang first
<laughs>
Like ano yung vape na binibenta talaga, sir, na may
time.
Sabay.
marijuana.
Yung sa vape, kaya may mga reports kita nga vape na may gamit and then subong na confirm na may ara gid man.
Yara. So sa monitoring, sir, ano yung ah, mostly parokyano nito, sir?
So kaya ban kung ano naton siya no, kung sino gid ang iyang mga mga parokya.
Wa pa, wa pa.
Pero sa aton sa sa Banga, taga Banga siya eh.
Pero iya Kalibo lang, sir.
Damo na ta report na Banga eh, damo nang subong sa aton naton nakita ang trend bagan ang marijuana kuan subong.
Banga, banga. Boracay, sir.
Ang trend subong sa aton.
Pero dito sa buong Aklan, sir, ano status ngayon ng ah,
So, nagko na, daw demand, sir.
Siya ang in demand subong.
drugs natin, sir?
Sir,
Yung drug status, sir, sa Aklan, kamusta na?
Oh, demand ang marijuana.
hindi man gid mo siya nakakuan sir. No? Amo gani nakita naton bagan ang bago nga trend subong ang marijuana siya.
Sir, pero ano no, ah, last time ano rin yun eh, L G U, ah, dating ah, ah, nag, natatrabaho sa L G U. So pa, sa base on monitoring, pang ilan na siya, sir, na natatrabaho sa L G U Kalibo?
Last time na nakuha sa kapulisan, G O din yun sa Banga.
Oo, la, dating G O din yun eh.
Ito, G O din to siya.
Yes.
G O din yun eh, oo.
Oh, kaya siguro <laughs>
Dinagdag nila yung kulang, kulang ba?
Pero marami pa, sir, tayong minomonitor sa L G Us.
yes ma'am, yes ma'am. May mga ano kita, may mga monitoring pa kita ng mga personalities.
Sige. Kumpirmado ang mo nga sa G O. Sir, thank you so much, sir.
Yes sir, yes sir, thank you.
Congratulations sa P D E A Aklan.
Thank you sir, thank you sir.
Thank you so much.
May last
Okay.
So joint naton sir with
Joint operation sa Maritime Police.
message ka na lang, sir, sa ating ah, ano sir, sa ating mga nakikinig ngayon?
Sige, thank you very much, ha. So, ito na.
Okay. Uh,
Ano lang sir, okay, ang, ang kita sa kami sa law enforcement, ang P N P, kami sa P D E A, hindi kami nag-untat bala ma mapunggan natin isang problema kaya nakita naman subong ang trend ining marijuana. Kaya ini nga confiscation naton subong confirmation ini siya nga ari gid man sa aton, including itong vape may marijuana. So uh, i-intensify naton ang monitoring sini nga marijuana. And siguro warning na lang naton to sa iba pa nung ara pa sa kuan na ara pa sini nga business, may maabot gid ang time para sa ila. Maabot ang time sila kung hindi pa gid sila maguntat sini nga sini nga bisyo nila, sini nga negosyo nila.
So, nagbaylo sila sa uh, kanila, marijuana.
Baga nag-shift naton actually sir ang trend naton sa nakita. Baga nag-shift sa buong aton na ang nakita naton nga trend, baga nag-shift sila sa marijuana.